Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po yung lahat? Yung video na yun mga Q ay kanina lang po yan nung pagdating nila Elias J T V mga Q dito po sa Ormoc, Leyte. Ayan po, sa mga hindi po nakakaalam guys, dito po magko-concert ngayon sila Elias J T V sa Ormoc, Leyte, June twenty-eight, araw ng Sabado. At sinalubong po sila dito ng L G U ng Ormoc mga Q para i-welcome, at agad-agad naman kung nakita sila ng mga tao. Kaya ayan po, nagsilapitan po yung mga tao para magpa-picture kay Elias J T V mga Q. Kasama dito ni Elias mga Q yung iba niyang kasamahan sa banda mga Q na nandun pa sa likod. Ayan, so dito makikita natin yung kanyang personal assistant na lagi po yung nasa tabi ni Elias J T V mga Q para umalalay mga Q, at may isa rin pong bodyguard na kasama si Elias J T V mga Q. Ayan o, yan, sobrang daming uh, lumapit kaagad mga Q para magpa-picture kay Elias J T V. At guys, sobrang excited na po yung mga taga Ormoc mga Q. Grabe, karabe yung venue mga Q. Yan, okay na okay na po yung venue guys. All goods na po yung venue. Sa katunayan po, two P M pa lang guys ay marami ng taong pumunta sa venue mga Q. Umuna na kaagad sila mga Q para makakuha sila ng mas malapit na upuan mga Q kay Elias J T V. Kasi kung medyo huli ka mga Q, doon ka sa pinakadulo. Ayan, medyo malayo ka na mga Q. Kasi yung setup nila guys ay meron silang nilatag na mga upuan. Ayan, first come, first serve po. Yan, libre po yan guys. Wala pong babayaran, free admission po siya para po sa mga taga Ormoc, Leyte. Grabe po, congratulations po kay Richard Gomez guys. Siya po talaga yung utak nito para mapapunta si Elias J T V dito po sa Ormoc, Leyte mga Q para magsaya naman yung mga taga Leyte guys. Grabe, abang-abang tayo mga Q sa mga live mamaya. Ha, abang-abang tayo guys at sa mga kaganapan po mamaya sa Ormoc, Leyte. At nabalitaan ko rin mga Q na yun nga, i-interviewin niya si Elias J T V ni Richard Gomez at ni Lucy Torres guys. Ayan o yung ating uhahay mga Q, fresh na fresh lang po yung kanyang mukha guys. Yan, hindi natin nakikitaan na napapagod, haggard, yan. Hindi talaga, grabe. Fresh na fresh po yung kanyang mukha. Ayan, sana wag kunin endorsement to ng ano ng uh, Rejuvenating. <laughs> Kasi napaka-fresh pa rin mga Q yung mukha nila si T V. Kahit sabihin natin mga Q, nakagabi po ay anong oras na po natapos yung kanilang concert guys. Grabe, madaling araw, lagpas one A M na po natapos yung kanilang concert uh, doon po sa Tubod. Ayan, grabe guys, no? Inabot po sila ng madaling araw. Hindi ko alam mga Q kung anong reason. Siguro late na rin nag-perform yung ibang mga banda mga Q. Kaya sila, anong oras na natapos? Kasi sila po yung pang-pinale. Sila po yung pang main event of the evening mga Q. Hindi naman kasi pwede guys na sila yung umunang tumugtog. Kasi pag natapos na silang tumugtog guys, mas uwian na yung mga tao, wala nang manonood dun sa pinakahuli.
Diba? Kaya inabot po talaga ng madaling araw. So guys, grabe, napakaaliwalas po ng Ormoc. Ayan, medyo mainit-init lang mga Q. Kaso okay lang yan guys, kasi nga na kung makikita po ninyo yung venue lang uh, kung saan magko-concert sila Elias J T V mga Q, ay wala ho talagang bubong guys. Wala po talagang bubong. Yung may bubong lang po, doon lang po sa kinakantahan ni Elias J T V. Kaya kung umulan yan mga Q, kawawa talaga yung mga tao. Kaya sana ipagdasal natin na wag umulan dito po sa concert ni Elias J T V dito po sa Ormoc Leyte. Ayan, city na po yung Ormoc ngayon mga Q. Ayan, ipagdasal natin yan guys. At siyempre yung banda, mga kabanda ni Elias J T V, hindi lang po si Elias mga Q, sila Dave, yeah, sila Sir J B, sila Kenji, lahat po sila mga Q, sila Takloy mga Q. Pag-pray natin na maging goods yung kanilang performance mamaya guys, walang mangyaring hindi maganda. Ayan, at sana maging perfect tong uh, concert na to guys, maging another successful concert na naman. At I'm sure mga Q, dudumugin to ng napakaraming taga Ormoc Leyte mga Q. Kasi kanina pa lang mga Q, two P M pa lang, sobrang dami na pong taong pumunta mga Q. Yung iba talaga mga Q, maaga pa lang nandun na. Ayan, meron nga dun mga Q, ten A M pa lang daw nandun na sa venue kung saan tutugtog sila Elias J T V. Naglalatag pa lang daw ng upuan mga Q, nandun na <laughs> mga Q. Yung medyo malayo-layo siguro yung mga Q. At gusto talagang makita si Elias J T V mag-perform mga Q, kasi bibihira lang talaga pumunta sa mga ganitong lugar si Elias J T V mga Q. Isipin nyo, Ormoc Leyte guys. Ayan, so nasasakupan niya ni Goma mga Q, ni Lucy Torres. So yun, abangan natin mga Q yung mga live mamaya. May mga live din po yan. Panoorin po ninyo yung live ni Sir Dave Alborme mga Q. So magla-live po siya mga Q. At siyempre yung kay Elias J T V mga Q, kung gusto nyo talagang ma-update ho talaga kayo. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana po i-follow niyo po yung aking Facebook page, Kuya Q T V, at siyempre yung aking uh, uh, ito po yung aking uh, YouTube channel, paki-subscribe na lang po para may update din po kayo tuwing mag-upload po tayo ng uh, mga concert, ng mga update kay Elias J T V mga Q. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng video natin. Yan, ingat po kayo palagi. Again po, pagpray po natin si Elias J T V mga Q na maging successful ulit ang concert niya ito guys, kasi maraming hong taong manonood mamaya. Dagsa po yung mga taong manonood mamaya guys. Ingat po kayo mga Q. God bless po sa ating lahat.